Magandang umaga. Narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News.
Tinawag ng Armed Forces of the Philippines na iresponsable at delikado ang tangkang panghaharang ng Chinese Navy sa resupply mission ng Pilipinas sa may Pag-asa Island. Para naman sa China na ayon sa batas, ang kanilang ginawa sabay giit na ilegal umanong inookupa ng Pilipinas ang Pag-asa Island kahit sakop ito ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Narito ang aming unang balita ni Chino Gaston.
Ang tangkang panghaharang na ito ng barko ng Chinese Navy sa barko ng Philippine Navy sa may Pag-asa Island, binatikos dahil lubha raw delikado. Maghahatid dapat noon ng B R P Benguet ng supplies at tauhan patungo sa inookupahan ng Pilipinas na Pag-asa Island nang mangyari yan noong October thirteen. Pero ang China, ang Pilipinas ang sinisisi sa nangyari. Giit ng China, lehitimo at naaayon raw sa batas ang ginawa ng kanilang barko. Sa pahayag ni Chinese Foreign Ministry spokesman Mao Ning, ang Pilipinas daw ang lumalabag sa soberenya ng China dahil daw sa iligal na pag-okupa at pagtira ng mga Pilipino sa Pag-asa Island. Pero buwelta ng A F P, kahit ilabas pa ang isyu ng agawan ng teritoryo, iresponsable at paglabag sa international law ang ginawa ng China. Paglabag raw ito sa international law na nakasaad sa collision regulation ng International Maritime Organization.
If we focus our discussion on what happened during the Rory mission, it is very clear. First, they shadowed our vessel to as close as eighty yards. Second, they tried to cross the bow of our uh, ship, which could uh, lead to an accident. So, how do you describe those actions? For us, it is these actions are irresponsible and unprofessional.
Ang pagpapalakas ng kakayanan ng mga bantay sa mga hangganan ng bansa ang isang prioridad ngayon ng gobyerno. Kaya sa ikay sandaan at dalawamput dalawang founding anniversary ng Philippine Coast Guard, inilatag ni Pangulong Marcos ang dagdag kagamitan at tauhan para sa P C G.
Not only because they are the on the front line in the problems now that we're facing in the West Philippine Sea, but also because of the very important function that they play when it comes to search and rescue, when it comes to maritime incidents, uh, when it comes to even, uh, to even, uh, disaster, uh, assistance.
Personal ding ininspeksyon ng Pangulo ang B R P Malabrigo. Ito yung barkong tinira ng water cannon ng China Coast Guard sa Ayungin Shoal nito Agosto. Sa katabi naman nito, nakadaong ang B R P Malapascua na ginamitan ng military grade laser ng China Coast Guard nitong Pebrero. Binigyan parangal naman si Commodore Jay. Tarriela na tagapagsalita ng P C G sa West Philippine Sea at sina P O three Jason Nicole at S N one Joseph Rivera.
Na pumutol sa floating barrier ng China sa Bajo de Masinloc. Naniniwala ang Philippine Coast Guard na epektibong ginagawang paglalabas sila ng mga video at larawan na agresibo aksyon ng China sa West Philippine Sea at makuhang suporta ng international community para ipaglaban ng bansa ang teritoryo nito. Malaking tulong din daw sa pagbabantay ng Coast Guard ang dalawang daang milyong pisong intelligence fund na nais ilaan ng Kongreso para sa kanila.
We can guarantee you that the Philippine Coast Guard sa bawat si, si, uh, single peso, no, ng uh, intelligence fund na mapupunta sa Philippine Coast Guard, we're going to uh, make use of it for our efforts in the West Philippine Sea.
Ito ang Unang Balita. Ivan Mayrina.
Chino Gaston para sa G M A Integrated News.
Kinansela ni Palestinian President Mahmoud Abbas ang sanay nakatakdang pag-uusap nila ni U S President Joe Biden. Kasunod yan ng pagbomba umano ng Israel sa isang ospital sa Gaza City kung saan daan-daan ang namatay at sugatan doon. Magkakaroon sana ng pagpupulong ang dalawang presidente sa Jordan. Ayon naman sa Health Ministry ng Palestine, umakyat na sa tatlong libo ang namatay sa Gaza. Sa Israel naman, nananatili sa isang libo tatlong daan ang nasawi. Nakatakda naman bumisita ngayong araw sa Israel si U S President Joe Biden para pagtibayin ang suporta sa Israel.
Tuloy-tuloy pa rin ang bakbakan sa hard court sa N C double A Season ninety-nine Men's Basketball Tournament. Sa first game kahapon, hindi umubrang opensa ng Perpetual Altas sa San Beda Red Lions. Dikit ang laban pero nagwagi ang Red Lions sa pangunguna ni Jomel Puno na nagtala ng twelve points at seventeen rebounds. Final score, sixty-two to sixty. Sa Game two naman, intense na naging laban sa pagitan ng Lyceum Pirates at J R U Heavy Bombers. Sa tindi ng depensa at opensa ng magkabilang team, umabot sa double overtime ang game. Sa huli, pinataob ng J R U ang Lyceum with a one-point lead. Final score, eighty-eight to eighty-seven. Sa latest team standings, nasa number one spot pa rin ang Mapua Cardinals with six wins at one loss. Mamaya maghaharap ang Arellano Chiefs at Mapua Cardinals sa susundan ng pagtatapat ng San Sebastian Golden Stags at Letran Knights. Mapapanood ang N C double A Season ninety-nine live sa G T V.
Update sa twenty twenty-three Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Umabot na sa pito ang mga na-disqualify na kandidato ng COMELEC. Dalawa riyan ay humarap sa disqualification case na may kaugnayan sa dati nilang katungkulan. Tatlong kandidato naman ang ibinasura ang kanilang inihaing Certificate of Candidacy o C O C, habang dalawa ang idineklarang nuisance candidates.
Kaugnay ng nalalapit na eleksyon, nagbabala ang Bangko Sentral ng Pilipinas kaugnay sa posibleng digital vote buying o vote selling.
Nanawagan ng B S P na masigpitan ang paggamit ng digital wallet o e-wallets. Kabilang sa dapat daw i-monitor ay mga lugar kung saan may mataas sa bilang umano ng vote buying o selling, pati na ang malalaking cash transactions sa panahon ng eleksyon. Naghain ng reklamong cyber libel si Transportation Secretary Jaime Bautista laban kay Manibela Chairman Mar Valbuena at sa isang journalist.
Marami silang uh, accusations, no, na ako daw ay uh, tumanggap ng pera, no, uh, suhol, no, which eh, hindi naman totoo. Kaya gusto ko lang protektahan yung uh, aking pangalan na inalagaan ko for almost forty-five years.
Tinawag ito ni Valbuena na harassment at abuse of power na paraan lang daw para patahimikin siya. Gayunman, handa raw siyang harapin ang reklamo. Sa media group chat ng D O T R, sinabi naman ni Ira Panganiban na wala siyang alam kung tungkol saan ang reklamo laban sa kanya. Nagbabalita lang daw siya tulad ng ginagawa ng iba. Wala pang bagong reaksyon si Bautista sa mga sagot ni Valbuena at Panganiban. Sa naunang pahayag ng kalihim, hindi na raw niya papatulan ang naunang panawagan ni Valbuena na magbitiw siya sa pwesto. Nag-ugat ang issue sa mga alegasyon ng korupsyon ni dating Land Transportation Franchising and Regulatory Board Head Executive Assistant Jeff Tumbado na binawi rin niya kalaunan.
Alright, Showbiz Chika tayo. Inilabas na ang official lineup ng sampung pelikula na pasok sa forty-ninth Metro Manila Film Festival. Out of thirty submissions, pasok ang fantasy film na Firefly ng G M A Public, uh, G M A Pictures at G M A Public Affairs. Pinagbibidahan niya ni Alessandra De Rossi, Cherry Pie Picache, Epy Quizon at Yayo Aguila. Pati na rin ng Sparkle Talents na sina Max Collins, Miguel Tan Felix, Isabel Ortega, Kokoy De Santos at Euwenn Mikaell.
Kabilang din sa listahan ang comedy film na Becky and Badette nina Eugene Domingo at Pokwang. When I Met You in Tokyo ng throwback tambalang Vilma Santos at Christopher De Leon.
Ayun yung Becky and Badette. Tapos sumunod.
At ang Broken Heart Strip nina Christian Bables at T J Marquez.
Magaganda lahat, ha? Pasok din as official entries ang horror film na Mallari ni Piolo Pascual at ang historical film na Gomburza. Yan naman, una nang in-announce na kalahok sa M M F F this year ang Family of Two ni na Sharon Cuneta at Alden Richards, Rewind ni Kapuso Primetime King and Queen Dingdong Dantes at Marian Rivera.
Pati Kampon nina Beauty Gonzalez at Derek Ramsay. At Penduko, starring our very own U H Barkada, Matteo Guidicelli.
Woohoo! Dami tayong aabangan. Mukhang magaganda lahat, ha?
Pinoy films, yes, proud tayo dyan.
No?
Isang araw bago magsimula ang campaign period para sa twenty twenty-three barangay at S K elections, mas hinigpitan pa ng mga pulis ang pagbabantay sa dumaraan sa COMELEC checkpoints. May unang balita live, si Mark Makalalad ng Super Radyo D Z B B. Mark?
Susan, alinsunod sa atas ng Philippine National Police na paigtingin ang pagbabantay ng seguridad habang papalapit ang barangay at Sangguniang Kabataan elections, mas hinigpitan pa ng San Juan City Police ang kanilang pagsasagawa ng checkpoint operations. Dito sa Araneta Avenue, Corner and Domingo sa lungsod ng San Juan, mahigpit na sinasala ang mga motorista na galing Santa Mesa, Maynila na papasok ng San Juan City. Ayon kay Police Captain Ronald Pacleb, Ground Commander sa checkpoint, layunin ng kanilang pagpapatigil sa mga motorista na matiyak na walang mga baril na binabiyahe habang umiiral ang COMELEC gun ban. Bahagi rin anya ito ng anti-criminality campaign ng P N P kung saan nahaharang ang mga wanted persons. Sa nakalipas na magdamag, payapa naman ang pagpapatupad ng checkpoint. May ilan lamang na nasitang walang helmet at ilang expired na rehistro ng mga motorsiklo. Random ang checkpoint kung saan kada dalawang oras ito ipinatutupad at palipat-lipat ng lugar. Samantala, katuwang naman ng mga pulis ang mga sundalo sa ilalim ng Joint Task Force N C R na rumeresponde sakaling may pangangailangan. Simula bukas, October nineteen, simula na ang campaign period. Tatagal ito hanggang October twenty-eight. Sa ngayon, naka-heightened alert na ang P N P para sa barangay at Sangguniang Kabataan elections. Ang inyong kapuso, Mark Makalalad ng G M A Super Radyo D Z B B, nag-uulat para sa Unang Hirit.
Para naman sa update sa kaso ng criminology student na namatay dahil sa umano'y hazing sa Quezon City, makakausap natin Police Lieutenant Colonel May Henyo, tagapagsalita ng Quezon City Police District. Lieutenant Colonel Henyo, magandang umaga, ma'am.
Uh, magandang umaga po sa uh, ating lahat at sa mga tagapakinig, tagapanood ng programang ito.
Salamat po, ma'am. Base sa inyong pagsusuri o sa baka may uh, um, isinailalim na sa autopsy ang bangkay nitong si Aldrin Bravante, bukod po sa posibleng dulot na pagpalo, malakas na paso o malakas na palo o mga paso ng sigarilyo, ano pa ho mga indikasyon na nakita ninyo na pananakit at uh, na maaring magpatibay do sa ating hinalang hazing ang ikinamatay ng biktima?
May mga hematoma po siya sa kanyang binti, bukod nga po dun sa paso ng sigarilyo sa kanyang dibdib at kanyang mga kamay.
Mm-hmm. Pero ano ho yung pinaka-cause of death ng biktima, ma'am?
Ah, doktor po yung makakapagsabi niyan. Ah, nung dinala po kasi siya sa ospital, ayun nga po, dead on arrival na siya.
Opo. So wala pa po tayong autopsy results, ma'am?
Ah, wala pa po.
Okay. Ito naman pong uh, hawak natin na apat na persons of interest na mga miyembro ng fraternity, ano na ho mga impormasyong nakuha ninyo mula sa kanila?
Ngayong araw na to, sasampahan sila ng, kas- ng kasong paglabag sa Republic Act uh, one one zero five three or Anti-Hazing Act of twenty eighteen.
Mm-hmm. Isino...
At ang na, ang nagplano o lumahok, lumahok sa hazing na ito ay mahaharap sa parusang reclusion perpetua o hanggang forty years na taong pagkakakulong at multang tatlong milyon kung ang hazing ay magreresulta sa kamatayan kagaya nga nito.
Yeah, go ahead po. Mm-hmm. Opo. Nagkaroon na po ba ng confessions mula dito sa apat?
Uh, patuloy pa rin po yung, ano, yung investigasyon namin sa apat na nasa custody ng S I G O.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sinuplong na ho ba nila iba nila mga kasamahan?
Napangalanan na po yung iba ni, yung ibang kasama sa initiation rites at may dalawa pa po na naka, naka-alias.
Mm-hmm. Okay. So tama po, hawak natin ngayon, apat na persons of interest. Kumusta naman po yung paghahanap sa sampung iba pa? Tama ho ba, sampu lang yung hinahanap natin na naroon din sa sinasabing initiation rites?
Siyam.
Siyam, okay.
Hmm.
Kumusta po yung paghahanap natin? Hingi po kami ng update.
Uh, patuloy pa rin po yung paghahanap sa kanila. Sa ngayon po, eh,
May mga leads na rin po.
uh, meron naman po.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Meron ho ba mga feelers na gusto nang uh, sumuko rin mula sa mga miyem- miyembro ng uh, fraternity?
Uh, meron naman po.
Mm-hmm. May kasabay din po ba si Aldrin sa initiation rites?
Sa base po sa aming report, siya, siya lang po eh. Nag-iisa lang siya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Nakipag-ugnayan na rin po ba ang Philippine College of Criminology chapter ng Tau Gamma Phi sa inyo? Meron na ho ba sila mga kinatawan, mga opisyales?
Uh, nakikipag-ugnayan na po. Opo. Ongoing pa rin po yung aming investigation dyan.
Mm-hmm. Ah, panghuli ho, ano naman yung natuklasan ninyo doon sa abandonadong building kung saan daw nangyari umano yung initiation rites?
May mga na- nakuha kaming ano, bottled water. Uh, sabi ng ano nung dalawang uh, dalawang suspect, nilinis na rin na, kasi nila yung ano, yung abandoned building kung saan ginanap yung initiation rite.
Mm-hmm.
Hmm.
Colonel Henyo, panghuli na lamang po, ano yung uh, inaasahan natin today, outlook? Ano ho mangyayari ngayong araw na ito sa pag-usad ng kasong ito?
Ah, yun nga po, patuloy pa rin yung investigasyon at ah, nananawagan po kami sa mga magulang ng iba pang nakasama dito sa insidenteng ito na isuko niyo na po ang inyong mga anak para marinig, malaman natin yung inyong panig.
Lieutenant Colonel May Henyo, maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat din po.
All out ang support ng celebrities at fans sa premiere ng Five Breakups and a Romance. Pinangunahan ng mga bida ng pelikula na sina Alden Richards at Julia Montes at ng direktor na si Irene Villamor ang red carpet. Spotted din sina G M A Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, Senior Vice President and Head of G M A Integrated News Regional T V and Synergy Oliver Victor Amoroso, Sparkle Vice President Joy Marcelo, at Senior Vice President for G M A Public Pictures and Public Affairs, First Vice President Nessa Valdellon.
Naroon din ang ilang kapuso gaya ni na Direk Gina Alajar, Bianca Umali, Ruru Madrid, Sanya Lopez, Dion Ignacio, Kelvin Miranda at Jackie Lou Blanco. Umattend din sa premiere sina Kristoffer Martin, Christian Bautista, Joe Berry at Rodjun Cruz at kami rin. Ni E A, pumunta kami, nanood kami.
Ay, oo nga!
Ang movie ay collaboration project ng G M A Pictures, Cornerstone Studios, at Myriad Entertainment.
Yes, Christopher. Ayan si Christian. Ayan si Joe, tsaka si Rodjun.
Ah, Nagpasalamat naman sina Alden, Julia at si Direk Irene sa positive feedback na natanggap nila sa film. At ang masasabi ko, ang sakit. May kirot.
Oh!
Ngayon na lang ulit kumirot yung puso ko para sa isang pelikula. Sobrang
Proud kaming tatlo sa nagawa and sana kung ano yung effect ngayon sa mga tao na nanonood, ganun din sa mga makakanood pa.
This time, mapakita namin sa kanila yung masterpiece ni Direk Irene. Yes. And then, maparamdam nila, maparamdam namin kung gaano to ka-special sa amin. Yun palang sobrang panalo na kami doon.
Sana nagustuhan nila, sana sana naantig sila kahit papano. Yon. At sana masabi nila sa lahat ng tao.
Mga kapuso, para laging una sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.